Ito ang anak ko dito. Salubong ko sa kanya. Kian! Kian, anak! Kian, anak!
Papa!
Halika nga rito. Namiss ko tong anak ko! <laughs>
Ayun po, Papa, namiss ko.
Ito talaga anak ko, ito. Pasalubong ko sa inyo.
Yay! Maraming salamat, Papa. Okay, J P, hati tayo.
Maraming salamat, Kian. Maraming salamat, Tito.
Maraming salamat din sa inyo, J P, sa pagpapatuloy dito sa anak ko habang nasa trabaho ako.
Walang naman po, Tito. Mabuti nga, meron na ako laro dito sa bahay.
O, paano, J P? Dito na kami sa bahay. Maraming salamat kamo. Pakisabi nila kay papa mo.
Opo, Tito. Maraming salamat po sa pasalubong nyo.
O, sige, dito na kami. Tara na, anak. Kian, hindi ka na. Malilate na ako sa trabaho. Ihahatid na kita ron kay tito mo.
Papa, may sasabihin sana ako sa iyo eh.
Ano yan, anak?
Pwede ba kami magbisikleta ni kay J P bukas?
Teka, anak. Marunong ka ba magbisikleta?
Di nga po, Papa eh.
Hayaan mo, anak. Bukas, day off ko naman. Ako na ang magtuturo sa'yo.
Hey, talaga po, Papa. Salamat po talaga.
Ihahatid na kita kay Kuya J P mo.
Papa, mag-ingat ka sa trabaho mo ha. Mahal na mahal kita, Papa.
Mahal na mahal din kita, anak. Lagi mo tatandaan yan. Tara na.
Tito, Kian!
Oh, ito na pala si J P.
Tito, paano po sana si Kian? Magbisikleta lang kasama ng ibang bata.
O sige, J P. Basta mag-iingat kayo doon, ha. Huwag na huwag kayong lalayo. Sige na, anak.
Opo, Tito. Huwag po mag-alala. Di po kami lalayo.
O sige. Mag-ingat kayo doon.
Wow!
Meron akong alam na palaruan. Mas maganda doon. Gusto niyo ba sumama? Kian, gusto mo ba sumama?
Ayoko. Papagalitan ako ni Papa.
Hindi naman malalaman kasi nasa trabaho siya eh.
Tara, basta sandali lang tayo ah. Tara!
Tara!
Tara! Tara! Tara! Hirap ah.
Ah!
Ano mo lang?
Ah!
Aray ko!
Ala si Kuya Kian! Kuya Kian, bumaba ka dyan!
Ay, nakakapagod sa trabaho. Madali na nga ako. Aabutan na ako ng dilim. Oh, teka. Si J P yun ah. J P!
J P! Tatakbo ka! Nasaan si Kian? Nasaan si Kian? Sumagot ka!
Dito, disgrasya po si Kian.
Ano? Nasaan?
Dito po, dito.
Tara! Kian, anak! Kian! Kian, anak ko! Kian, anak ko! Kian, anak. Dito na si Papa. Namiss ka na ni Papa. Namiss ko na yung lambing mo. Anak, alam ko masaya ka na kay Papa God. Huwag ka mag-aalala kay Papa. Okay lang ako, anak. Miss na miss na kita, anak. Hey! Namiss ko tong anak ko!
Pawis na pawis na po, Papa.
Talagang anak ko. Ba? Oo. Oo, tinan mo, marunong ka na, anak!
Mag-ingat ka sa trabaho mo ha. Mahal na mahal kita, Papa.
Mahal na mahal din kita, anak. Lagi mo tatandaan yan. Kian, anak ko! Kian!